Kung walang gasolina, hindi gagana ang Russia. At alam ito ng Ukranya. Ito ang dahilan kung bakit binobomba ng Ukranya ang mga oil refinery ng Russia para sirain ang pinakamahalagang produkto ng bansa sa pinagmulan pa lang nito sa loob ng ilang buwan. Ngayon, mas lumayo pa ang Ukranya. Hindi lang nito pinapahirapan ang Russia sa paggawa ng gasoli- gawa ng gasolina. Tinatarget na rin ng Ukranya ang mga pipeline na ginagamit ng Russia sa paghahatid ng gasolina. Naputol ng Ukranya ang isa sa huling lifeline ng Russia para sa supply ng militar. Kaya naputol na ang ulo ng makinarya ng digmaan ng Russia. Ang target ng Ukranya, ayon sa ulat ng Kiev Post noong Nobyembre isa, ay tatlong pipelines ng gasolina na sama-samang bahagi ng Ring Refined Oil Pipeline na dumadaan sa buong Russia. Ang pipeline na iyon ang pangunahing daluyan ng gasolina, diesel at aviation fuel sa Russia, kaya napakahalaga nito sa bansa. Simple lang ang dahilan. Sa pamamagitan ng ring, napapanatili ng Russia ang daloy ng gasolina mula refinery papuntang Ukranya, kaya laging may supply ng gasolina ang kanilang tropa para sa pag-atake. Mahalaga rin ang pipeline na ito para mapanatiling dumadaloy ang gasolina sa Russia. Kung wala ang ring, lalo pang lalala ang kakulangan ng gasolina na nararanasan na ng Russia ngayon. Sinasabi naming lalala pa. Ang ibig naming sabihin ay lalala talaga. Dahil sa bagong eksaktong pag-atake ng militar na intelihensya ng Ukraine sa ring pipeline, nagulat ang Russia. Nawasak ng drone strike ang pipeline sa Romensky District, Moscow Oblast. Hindi lang ito nasira, kundi tuluyang natigil ang operasyon. Ginamit ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine, pangunahing ahensya ng intelihensya ng Ukraine, ang Telegram para ipaliwanag ang nagawa nila noong gabi ng Oktubre tatlumpu't isa. Gulo sa rehiyon ng Moscow. Bilang resulta ng operasyon ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine, tatlong linya ng isang mahalagang pasilidad militar ng mananakop ang nawasak. Nagsimula ang post noong Oktubre tatlumpu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima bilang resulta ng espesyal na operasyon ng intelligence ng depensa ng Ukraine na Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine, isang napakahalagang pasilidad militar ng estadong mananakop na Russia ang napinsala. Ang Koltsevoy Oil Pipeline ang nagsusuplay ng yaman sa hukbong mananakop ng Russia para sa digmaan laban sa Ukrainians. Ang Koltsevoy ay salitang Ruso para sa singsing o bilog. At ito ang tawag sa paikot na pipeline na winasak ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine. Ipinapaliwanag pa ng The Post na napagtanto na ng Russia na target na ng Ukraine ang pipeline na ito at ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para ipagtanggol ito. Ibinunyag ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine na naglagay sila ng anti-drone net sa ilang bahagi ng pipeline. Naglagay ang Russia ng paramilitary guard sa lupa para bantayan ang air defense system.
at pigilan ang sino mang lalapit sa pipeline. Walang saysay dahil tinamaan pa rin ng Ukraine ang target. Isa na namang matagumpay na operasyon ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine sa Russia ang matinding dagok sa militar at ekonomiya ng bansang agresor, lalo na sa Moscow. Ayon sa Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine, tama sila at mahalaga ang ring pipeline para sa Moscow. Ayon sa Kyiv Post, ang ring ay isang apat na raang kilometrong pipeline na nagdudugtong sa ilang refinery sa paligid ng Moscow. Kasama rito ang mga refinery sa Ryazan, Novgorod at Nizhny. Ilan sa mga ito ay tinarget na ng Ukraine gamit ang kanilang long-range drone strikes, pati na rin ang isang refinery sa Moscow. Taon-taon, ang pipeline na ito ay naghahatid ng labing-anim na M tonelada ng gasolina, dalawampu't walong M tonelada ng diesel, at tatlong M tonelada ng aviation fuel sa buong Russia. Mahalaga ang huling uri ng fuel na iyon. Kailangan ng Russia ng aviation fuel sa loob ng Russia dahil isa sa mga pangunahing taktika nito ay ang pagpapalipad ng glide bombs laban sa Ukraine mula sa mga airbase na nasa sarili nitong teritoryo. Ang pagkawala ng kakayahang magtransport ng hanggang tatlong milyong tonelada ng aviation fuel bawat taon ay maaaring mangahulugan niyan. Mas kaunti ang mga eroplano ng Russia na makakalipad. At kung mas kaunti ang mga eroplano ng Russia sa himpapawid, ibig sabihin din nito ay mas kaunti ang Russian glide bombs. Nagpadala agad ang Russia ng emergency at security services sa lugar ng pag-atake ng Ukraine. Ayon sa United dalawampu't apat Media tungkol sa pag-atake sa pipeline. Hindi mahalaga gaano kabilis tumugon ang mga serbisyo. Naganap na ang pinsala at naparalisa ng Ukraine ang ring. Magsisimula na ang pagkukumpuni. Gayunpaman, dahil sa pag-atake ng Ukraine sa mga refinery, napipilitang ayusin ng Russia ang mahalagang pipeline kahit may limitadong mapagkukunan at banta ng panibagong pag-atake. Posible ring naalis na ng Ukraine ang ring sa loob ng ilang buwan. Alam na rin ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine na kaya nitong tamaan ang mahalagang pipeline ng gasolina ng Moscow. Kung nagawa nila ito minsan, malamang na magagawa ulit ito ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine. Iyan ay tiyak na magpapakaba sa Russia. Pero ang isa pang magpapabahala lalo na kay Putin ay mukhang pinalalawak ng Ukraine ang saklaw ng kanilang mga long-range na pag-atake laban sa Russia sa pinakabagong pag-atakeng ito. Sa mga nakaraang buwan, inatake ng Ukraine ang oil refinery ng Russia at nabawasan ng halos tatlumpu't walo Ang kapasidad ng bansa sa pagre-refine. Offline, lahat yon ay may saysay. Kapag mas kaunti ang refinery, mas kaunti ang nagagawang gasolina ng Russia na naaapektuhan ang mga tao, sundalo at ekonomiya nito. Ngayon, matapos ang mahabang pagtama sa pinagkukunan ng gasolina ng Russia, pinalawak ng Ukraine ang operasyon. Tina-target na ang mga pipeline ng gasolina ng Russia. Kaya kahit ang gasolina ng mga tao o sundalo ng Russia ay kailangang manatili sa imbakan o dalhin sa ibang paraan. Dahil dito, tumatagal ang pagdating ng gasolina sa destinasyon nito. Nakamit ng Ukraine ang parehong resulta na nakuha nila sa mga pag-atake sa refinery sa pamamagitan ng pagtumba sa ring. At bahagi ito ng plano na pahinain ang makinarya ng digmaan ng Russia sa pamamagitan ng pagsira sa kanilang mga imprastraktura ng lohistika. Masama na ang gabi para sa Moscow dahil sa nawalang ring. Gayunpaman, tulad ng madalas na ipinakita ng Ukraine, kapag umulan, umaapaw ito para sa Russia. Bagamat ang ring ang pangunahing kukuha ng balita sa mga atake ng Ukraine noong Oktubre tatlumpu't isa, may dalawa pang target na matindi ring tinamaan. Kasama sa mga target ang thermal power plant sa Oryol. Iniulat ng Kyiv Post na noong Oktubre tatlumpu't isa, naglunsad ang Ukraine ng drone strike sa ilang pangunahing pasilidad sa Russia, kabilang ang planta sa Oryol. May mga bahagi ng lungsod na nawalan ng kuryente. Halimbawa ito kung paano sinusuklian ng Ukraine ang sakit na dulot ng pananakop ni Putin sa mga Russian nang hindi sila direktang tinatamaan. Tinarget din ng Ukraine ang mga imprastraktura ng enerhiya sa iba pang mga lungsod ng Russia sa parehong gabi. Winasak ang mga electrical substation at nagdulot ng mga pagsabog na sumira sa lahat mula sa mga kagamitan sa supply ng kuryente hanggang sa mga oil refinery. Nangyayari ang mga pag-atake habang bumababa sa apatnapu't isang degrees Fahrenheit ang temperatura sa Russia at inaasahan pang lalamig habang papalapit ang taglamig. Kaya naghahanda ang bansa. Kung manalo ang Ukraine, mararamdaman ng mga Ruso ang lamig at maaaring isisi kay Putin ang kanilang galit. Pinuri ni Tenyente General Kyrylo Budanov, pinuno ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine, ang bagong operasyon ng Ukraine at ipinaliwanag ang pagiging epektibo nito. Ayon sa Kyiv Post, sinabi ni Budanov na mas malaki ang pinsalang dulot ng aming direktang aksyon sa Russia kaysa sa anumang parusa ngayon. Ito ay matematikal na katotohanan. Tinatamaan ng aming pag-atake ang mananakop sa pinakamasakit na bahagi. Kaya, kailangang itanong ang malaking tanong. Tama ba si Budanov? Posibleng minamaliit niya ang epekto ng kanlurang parusa sa Russia pagdating sa pera ngayong digmaan. Noong Hunyo labintatlo, inilathala ng pamahalaan ng United Kingdom ang isang ulat tungkol sa mga natuklasan ng isang pag-aaral ng Foreign, Commonwealth and Development Office o Foreign, Commonwealth and Development Office hinggil sa epekto ng mga parusang ipinataw ng kanluran sa Russia. Mula nang ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop, Napagpasyahan ng Foreign, Commonwealth and Development Office na ang mga parusa ay nagdulot ng pagkawala ng hindi bababa sa dolyar apat na raan at limampung bilyon sa Russia na maaaring nagamit ni Putin upang pondohan ang digmaan. Humigit kumulang dolyar isang daan at dalawampung bilyon kada taon ang karaniwan na pwedeng gawing batayan sa dolyar apat na raan at limampung bilyon dolyar. Isang daan at limamput apat bilyon ay dahil sa nawalang buwis sa langis na pinalala ng price caps. Malaki na ang agwat ng presyo ng Ural crude benchmark ng Russia sa pandaigdigang Brent dahil ito sa parehong price caps at diskwento na kailangang ibigay ng Russia sa mga bansang patuloy pang bumibili ng kanilang langis. Gayunpaman, may ilang mga bagay na dapat tandaan tungkol sa mga numerong ito. Kasama sa dolyar, apat na raan at limampung bilyon, ang dalawang daan at walumput limang bilyong assets ng Russia na frozen sa European Union, United Kingdom at iba pa. Ang pagkapirmi ng mga asset na ito ay nangangahulugan nga na hindi ito magagamit ni Putin. At ang mga parusa ang dahilan kung bakit ito napirmi. Mukhang ang fixed assets ang malaking bahagi ng apat na raan at limampung bilyong halaga. Malayo pa ang epekto ng parusa sa langis ng Russia. Ito ang pangalawang paalala tungkol sa Foreign, Commonwealth and Development Office na mga numero. Malaki ang gastos ng Russia dahil sa parusa ng kanluran, lalo na sa bentahan ng langis at gas. May ilang bahagi rin ng kanluran na naging dahilan kung bakit napalakas pa ang digmaan ni Putin sa mga paraang hindi naman dapat. Noong Abril, ibinunyag ng Center for Research on Energy and Clean Air, ang European Union ay bumibili pa rin ng halos parehong dami ng fossil fuels mula Russia noong dalawang libo at dalawampu't apat gaya bago ang digmaan. Kapansin-pansin, gumastos ang European Union ng dalawang daan at limampu't apat bilyon sa fossil fuels ng Russia noong dalawang libo at dalawampu't apat. Mas malaki pa iyon kaysa sa dalawang tuldok isang anim na siyam bilyon na tulong militar na ipinadala ng European Union sa Ukraine sa parehong taon. Malinaw na may argumento tayong pwedeng ilahad. Bagamat detesi- Bagamat epektibo ang Western sanctions ayon sa Foreign, Commonwealth and Development Office, nababawasan ang epekto nito dahil hindi makaiwas ang European Union sa pagdepende sa gas at langis ng Russia. Noong dalawang libo at dalawampu't apat ang buwis mula sa fossil fuel na ibinenta ng Russia sa, sa European Union ay magdadala ng bilyon-bilyong pondo sa digmaan ni Putin. Marami ang magsasabi na hindi dapat ito nangyari. Gumagawa na ng hakbang ang European Union tungkol sa problemang ito. Unti-unting tinitigil ng European Union ang pagbili ng langis at gas mula Russia at tititigil na sila ng tuluyan pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't walo.
Gayunpaman, matatagalan pa ito. Ibig sabihin ay ilang taon pang pahihinain ng European Union ang epekto ng sarili nitong parusa. Ito marahil ang tinutukoy ni Budanov kapag sinabing mas epektibo ang mga lumilipad na parusa ng Ukraine kaysa tradisyonal ng kanluran. Malaking epekto sa ekonomiya ng Russia ang mga drone ng Ukraine. Noong Agosto labing lima sinimulan ng Ukraine ang bagong serye ng pag-atake sa mga oil refinery ng Russia. Ayon sa Kiev Independent, nakamit ng Ukraine ang mahahalagang resulta sa mga long-range na pag-atake noong dalawang libo at dalawampu't lima. Ang mga pag-atakeng iyon ay nagdulot ng pagkawala sa Russia ng humigit kumulang apat porsyento ng kanilang gross domestic product o gross domestic product sa unang walong buwan ng taon. Ang halagang iyon ay umaabot sa dolyar pitong daan at apatnapu't isang bilyon ayon sa Kiev Independent. Kung pareho ang antas ng pag-atake, labing isa punto isang daan at labing limang bilyon ang magiging pagkawala ng Russia mula Ukraine sa dalawang libo at dalawamput lima. Mas maganda ito kaysa sa dolyar isang daan at dalawampung bilyong gastos mula sa mga parusa ng kanluran na nabanggit natin. Pwede nating ituon sa dolyar isang daan at limamput apat bilyong nawalang kita sa langis, ayon sa Foreign, Commonwealth and Development Office na dulot ng parusa ng kanluran. Katumbas ito ng dolyar apatnapu't isang bilyon taon-taon na mas mababa kaysa ginastos ng Russia ayon sa Kiev mula Enero dalawang libo't dalawamput lima hanggang simula Agosto. Huwag na nating isipin ang malulugi ng Russia sa dalawang libo at dalawamput lima dahil sa pinalakas na pag-atake ng Ukraine sa mga refinery noong Agosto. Malamang mas mababa na ang labing isang libo isang daan at labing limang bilyon kaysa totoong nagastos ng Russia dahil sa Ukraine ngayong dalawang libo at dalawamput lima. Malamang mas mataas pa ang totoong halaga kaysa sa inilalabas ng Ukraine. Alam marahil ni Budanov kung gaano kalaki ang nawalang pera ng Russia dahil sa pag-atake ng Ukraine sa mga refinery. Kaya kumpiyansa siya sa kanyang kalkulasyon at pahayag. Sa ngayon, hindi pa natin tiyak. Kailangan munang ibunyag ng Ukraine ang higit pang detalye tungkol sa mga nawala sa Russia bago natin malaman. Gayunpaman, mahalaga ring tandaan na may malaking pagkakaiba sa pagitan ng tradisyonal na mga parusa at ng tinatawag na lumilipad na mga parusa ng Ukraine. Unang hakbang ay mga pananalaping paraan na pumipigil kay Putin magkaroon ng pondo para sa kanyang pananakop. Sa huli, ibang-iba ito. Ang mga long-range drone ng Ukraine ay nagdudulot ng malalaking problemang pinansyal sa Russia, na parang kapantay o mas malala pa sa dulot ng tradisyonal na parusa. Gayunpaman, may nagagawa rin sila na kahit ang pinakamalalakas na tradisyonal na parusa ay hindi kayang gawin. Ibinabalik nila ang digmaan sa mismong teritoryo ng Russia. Nabanggit na natin ito kanina.
Ang mga drone ng Ukraine ay simbolo ng isang digmaan na hindi kailanman inaasahang aabot sa teritoryo ng Russia. Bumabalik ito sa kanila mismo. Sa tuwing umatake ang Ukraine, napapatunayan ng mga Ruso na nagsisinungaling si Putin kapag sinasabing matatalo na ang Ukraine. Naririnig at nakikita nila ang mga pagsabog. Nararamdaman nila ang takot kapag may drone sa itaas. Kahit na ang drone na iyon ay papunta sa isang refinery o mga target militar at hindi sa kanilang mga tahanan. Huwag balewalain ang epekto ng mga drone ng Ukraine sa nararamdaman at nakikita ng mga tao sa Russia. Tulad ng binanggit ng Associated Press News, ang ilan sa mga drone ng Ukraine ay may abot na humigit kumulang isang libong kilometro na halos katumbas ng anim na raan at dalawampung milya. Ibig sabihin, kaya ng mga drone na ito tamaan ang mga mataong lugar sa hangganan ng Russia at pati ang kabisera na Moscow. Iniulat din ng parehong outlet ang komento ng direktor ng Global Risk Analysis Firm R A I N, Adriano Bosoni. Ang nakikita natin ay mas gumagaling ang Ukraine sa pagdadala ng digmaan sa loob mismo ng Russia. Noon, kampante ang Russia na ligtas ang teritoryo nito sa digmaan. Pero ayon kay Bosoni sa Associated Press News, hindi na ito totoo ngayon. Iyan ang malaking pagkakaiba. Ang epekto ng tradisyonal na mga parusa ay unti-unting nagpapakita ng kanilang epekto sa pagdaan ng panahon sa pamamagitan ng unti-unting pagguho ng kakayahang pinansyal ng Russia. Ang drone ng Ukraine ay direktang sumisira at sumasabog bilang lumilipad na parusa. Mas mabilis at direkta ang epekto nila sa Russia kaysa sa tradisyonal na parusa. At wala nang mas malinaw pa dyan, kundi sa krisis sa gasolina na nararanasan ngayon ng Russia. Ayon sa Moscow Times, noong Oktubre dalawampu't pito, tumaas ng isang daan at labing anim porsyento ang presyo ng gasolina sa Russia mula simula ng dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi ito natural na implasyon. Ito ay direktang resulta ng krisis sa supply at demand na nilikha ng Ukraine. Dahil sa nabanggit na mga welga sa refinery, matindi ang mga iyon. Noong Nobyembre isa, iniulat ng Kiev Independent ang sinabi ng pinuno ng Security Service ng Ukraine, Vasyl Maliuk. Ayon sa kanya, naitala ng Ukraine ang mahigit isang daan at anim na pung tama sa mga pasilidad ng langis ng Russia ngayong dalawang libo at dalawampu't lima at hindi bababa sa dalawampu. Dito ay nangyari noong Setyembre at Oktubre. Lahat ito ay lehitimong target militar. Siyam na pung porsyento ng budget sa depensa ng Russia ay galing sa langis. Ito ang maruruming petroruble na pinopondohan ang digmaan laban sa atin, sabi ni Maliuk. Binanggit din niya na ang mga pag-atake ng Ukraine ay tumama sa napakaraming bahagi ng pagpipino ng Russia, kaya't ang bansa ay nakararanas ng dalawampu porsyentong kakulangan sa supply na kailangan para matugunan ang lokal na pangangailangan nito sa gasolina. Hindi ito aksidente.
Alam ng Ukraine ang ginagawa nila sa mga long-range attack sa langis ng Russia. Ang pag-atake sa Ring Pipeline ay pinakabago sa serye ng mga pag-ataking layong pahinain ang Russia sa Ukraine at halos kasing halaga rin magdulot ng sakit sa mga Ruso. Ngayon, pumipila na sa gasolinahan para bumili ng kaunting gasolina sa mahal na presyo. Tinatanggi ng Russia na ang Ukraine ang dahilan ng mga problemang ito. Sa usapan tungkol sa pagtaas ng presyo ng gasolina sa Russia, sinabi ni Sergei Tsivilyov, Ministro ng Enerhiya, na ang mataas na presyo ay parte raw ng plano ng bansa. Sa T A S S, sabi ni Savilyov, ipapaliwanag ko kung bakit nagkaganito ang presyo. Noong Agosto, tumaas ang presyo sa palitan dahil sa dalawang dahilan. Una, panahon ito ng maintenance sa oil refinery kaya bumaba ang production. Pangalawa, ito ang traditional na mataas na demand tuwing panahon na ito. Naging problema rin ang panic buying, dagdag pa ng kalihim ng enerhiya. At totoo nga ito, pero ang panic buying ay dulot ng mga lumilipad na parusa ng Ukraine, hindi dahil sa masamang reaksyon ng mga mamamayang Ruso sa di umano'y nakatakdang maintenance. Ito ang katotohanang tinatago ng Russia sa kanilang mamamayan dahil sa sunod-sunod na matagumpay na long-range strike ng Ukraine, napilitan ang Russia sa krisis sa gasolina, bagay na hindi nila inaasahan. Hindi inaasahan ang mga pag-atake sa Russia, pero realidad na ito na dapat harapin ni Putin at ng kanyang mga kasabwat. Mas makapangyarihan itong paalala na ang Russia ay nasa digmaan kumpara sa tradisyonal na parusa. Ang pagsasara ng ring ay paalala na malakas ang drone ng Ukraine at kaya nilang abutin ang Moscow. Kung inaasahan ni Putin na hihina ang suporta ng kanluran kaya bababa ang drone attacks ng Ukraine, malaki ang pagkakamali niya. Karamihan sa long range na pag-atake ng Ukraine na ngayon ay gamit ang sandatang gawa sa loob ng bansa. Sabi ito ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Ayon sa Kyiv Post, sinabi ni Zelensky na ninety to ninety-five percent ng mga long-range na pag-atake, tulad ng sa Ring pipeline, ay gamit ang armas na gawa sa Ukraine. Ang Storm Shadow, ATACMS, at Scalp ay ginamit na lang bilang suporta. Ang ibig sabihin, hindi na long-range na sandata ng kanluran ang problema ng Russia, kundi mga sandata na ng Ukraine. Lalalang lalo ang sitwasyon para sa Russia dahil sa patuloy na pag-unlad ng Ukraine. Hindi lang drone ang papasok sa Russia bago matapos ang dalawang libo at dalawampu't lima. Noong Oktubre dalawampu't walo, iniulat ng Kyiv Independent na kinumpirma ni Zelensky na gumagamit na ang Ukraine ng dalawang sariling misil sa Russia. Nailunsad na ang Flamingo at Ruta at mas malakas ang mga ito kumpara sa mga drone ng Ukraine na ginamit sa Ring pipeline. Noong Oktubre tatlumpu't isa, pinutol ng Ukraine ang Ring gamit ang Flamingo, Ruta at iba pa. Handa na ngayon ang Ukraine na gawing ganap na pagpugot ang mga pagputol na ito. Kung di mapigilan ng Russia ang Ukraine, mauubusan ito ng gasolina at pera. Matagal bago maubusan si Putin ng mga sundalong ipinapadala niya sa digmaan sa Ukraine, gilingan ng karne. Nasa bingit ng pagbagsak ang Russia at maaaring matalo sa digmaan dahil sa kaguluhan sa loob. Ang imperyo ni Putin ay humaharap sa bagong pagsubok dahil sa estratehiya ng Ukraine at lalala pa ito para sa Russia. Alamin pa ang iba sa aming video. Huwag mong kalimutan mag-subscribe sa The Military Show para sa higit pang video tungkol sa long-range strike ng Ukraine sa Russia. At salamat sa panonood.